Akala mo talagang nag-race track. Gago, first time ko lang.
Kinakabahan na si Joseph. Natatay na naman.
Kumain ka ng maraming ampalaya.
Ano nangyayari sa'yo? Kitang-kita ko si Bibak lang ni Joseph eh. Bibak ni First timer. Bali ano, briefing muna siya ng dalawa kasi <laughs> first time eh. First time in history.
Panis!
Ano? Ano?
Yung PCX ko, alam mo may cambio, alam biglang nagpa-first gear, no? <laughs> Mga ganun eh, no? Don't race on public road. Race on race track.
Kasi tinapos ko lahat ng ikot na nandito na sa may kuha.
Ang ganda ng babaan ko dyan, boss. Alam mo na, bossing. Yung bata ko, sinibak ni Joseph. Grabe tama ako. Pero chill lang. Oh, bali ano, punta kami ng Carmona. Lalaro tayo. Dalawa. Bali, tatlo kami lahat. Si Josen pa dadaanan natin. Sama na si partner Rayan. The manager. Kami kila Josen. Bali sasabay na natin. Mamotorin lang nakaskan namin yung Carmona. Tapos, pag andun na, ratratan na. Susundan namin. Susundan namin. Ha? Susundan namin. Ha? Susundan namin. Racing, racing again. Laglag.
Ah, Boss Jeffrey, dito nga sa Paddock Club.
Dito na tayo silong.
Hindi, bawal dyan. Bawal si Partner, gagalit pa.
Paddock na tayo. Okay. Diyan kasama eh.
Marami na mga dyan. Hindi na masakit ang bayaran. Sige nga, pag mamaya eh.
Huwag naman.
Yan, ano. Carmona Racetrack. On the right. Here you go. Team JerSpeed up. Putang ina mga Team JerSpeed ah. Uy, kaway kaway. Putang ina. Oy, Bray. Busy, busy. Uy. Parang masarap ang tulog nito ah. Kamusta yun dyan, boss? Putang ina. Ano sinasabi ko?
Solid. Shout out. Shout out sa ano, kasama natin. Kay partner Ray, ano, shout out. So, camera of the day natin yan. So, YouTube yan, di ba? YouTube.
Ah.
Bali, ano, briefing muna sa nung dalawa <laughs> kasi first time eh. First time in history.
Babalasahin muna sila ni Boss Jake. Hindi kasi pwede yung paloko-loko sa racetrack. Lalo na pag yung mga pasira-sira yung mga pyesa. Ah, pag may pyesa mong bumaon dyan. <laughs>
Sino mga first timer? Taas ang kamay. Yung first timer, para awa nyo na, yung mga matitigas ang mukha.
First timer, first timer.
First timer. Briefing tayo, briefing. Briefing tayo by Boss Jake.
So, yun. Bibili na ng aming promotion na buy one take one na matching bangus and tilapia.
Kinakabahan na si Jose. Natatay na naman.
Oh.
Kung kayo pupulutin, alat sa ko.
Diaper ka?
Let's go, may baon ng diaper to.
Hindi mayaman dito gusto bumili ng lupa ng Carmona.
Ngayon yan, oh, ngayon, oh.
Ah, bibidyoan yung mga ano yun, oh. Yung mga pag ganun-ganun pa. Mamaya tingnan mo.
So, yun, mamaya na.
Ganun lang. Stretching.
Pag may sumobra sa mga tropa nyo, bawal huminto ang kasunod. Nasabi mo, tropa ko. Pipreno kami ba? No. Kaya mo na, lumagpas ka lang.
Ah.
Meron tayong
Okay na, okay na, okay na.
Pwede na, pwede na.
Oh. Pwesto na ro.
Tara na. Ano? Sarap. Hindi, tama na yun. 5 lap tayo eh. Paipainit tayo 5 lap. O, tama. Success tayo, ano pa. Mamaya, dahan-dahan naman.
Kamusta feeling ng mga estudyante?
Yes! Puta, sarap!
Putang ina, special mention! Puta, jet ski!
Jet ski!
<laughs>
Yes! Sarap, sarap! Sarap na run na yun.
Ay, okay.
First step, pagbabalik natin sa ano, Carmona.
Oh, kamusta ang feeling?
Ha? Panis!
Bata ko, parang ano eh, nababalahibuan eh. Ano nangyayari sa'yo?
Ay, kitang-kita ko si Dibakla ni Jocelyn.
Ibak ni Joseph!
Yung 500 kong basta parang umurong eh. Huwag mo kasi intindihin, sabi ko sa'yo, Bray. Sabi ko sa'yo, huwag mo intindihin, sasabay-sasabay yun.
Hindi, kanina nung una. Yung sabi mo ang una kami, tapos magpainit. Kaya na, bumira si Jocelyn.
Puta, hindi nagpainit.
Gago nga eh, tigas sa ulo eh. Gago sa tao na siya, puto. Gusto niya agad.
Galit si Boss, mapano sa helmet, ang tigas ng ulo.
Carmona race track tayo ulit. Pagbabalik, habulin natin yung dalawa kasama natin, yung naka PCX tsaka si Brian. Palalabas nila yung mga back on category. Tapos, ano, pasok na tayo. Ratratin natin to.
Yung bata ko, sinibak ni Joseph.
Saka sinibak ni Joseph.
Bang! Sinibak. Sinibak. Wala, pero okay ka pa? Okay ka?
Okay, okay. Natapos ko pa nga eh.
Solid, yari sa akin yan. Boss, alam mo na.
Meron pa dito. Baka sa ulit kami yun.
Bossing! <laughs> Kamusta ang buhay-buhay? Ayun oh, yung pakanan, boss. Meron akong pakanan nakuha sa iyo eh.
Ay, pag yung pakanan na dito sa gitna.
Ah, sa gitna yan.
Kasi tinapos ko lahat yung ikot niya nandito na lahat may kuha.
Ah, putang ganda ng babaan ko dyan, boss. Alam mo na, bossing. <laughs> Ay, ganda ng mga pitik. Follow niya, follow. Secret Moto. Paano natin?
Ito, sama niyo din to.
Secret Moto.
Hindi, yung naka-PC.
Ah, hindi yan.
PCX? Ah, ito.
Ay, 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 gudulbok pa ako namin. Ay, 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 ay. Yun, putong ina.
Shoutout mo na, Brad.
Shout out, ano, Secret Moto TV.
Sino kasama niyo, Deb? Hindi.
Yan, follow natin yan, ha. Malulupit ng pitik. May pinapakita sa atin ni Bossing.
Kinuha ko yung dalawa eh.
Nung akala ko nga, dudula siya dito.
Oo, di ba?
Putang inang tulin. Tantado, hindi pa mainit yung gulong. Di ano, di pag ano ni Josin dito, mayabang na yan, gagano na yan. Ah. Pagkatapos, di ba, sila Kel, nandyan. Oo. Pagkakita mo sila Kel, yabangan mo. Ano kayo, yung bata nyo.
Malakas ba yung motor mo, Kel?
Ha?
Sa anak mo rito.
Oo, ganun mismo. Putang ina, yabang.
Bebe. Ito ba yung PCX ko, alam mo may cambio, alam biglang nagpa-first gear na, yung mga ganun eh, no?
Bebe. Oo, kasi kaya gumaganon siya. Puta, pagdating sa kurba na memreno, puta ka, hindi ko mabunggo. Ayo. Huwag ka mamemreno ron.
Nga, yung gagi.
<laughs> Ah, trail brake.
Trail brake yun eh. Ganun yung dahan-dahan ko lang binibitaw.
Ay, ayos na yan. Napakalupit.
Hindi ka, matindi ka, Joseph.
Matindi si Joseph. Master, master.
Mag-racetrack muna kayo, no?
Ano, anong payo mo kay Kel ngayon? Yan, yan, yan. Payo, payo.
Ano payo mo?
Kumain ka ng maraming ampalaya.
<laughs> Para di ka magtagalog, no?
Mag-racetrack muna kayo, no? No, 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 no. Oh, isa yun, racetrack muna.
Eh, ano to lang mapapayo ko sa mga tropa natin dyan, ha? Don't race on public road. Race on race track.
Tangina na seminar ah. Anong oras seminar kanina?
Seminar.
Akala mo,
Anong oras? Anong oras seminar?
ang tawag dito, akala mo talagang nag-race track. Gago, first time mo lang.
Yung tipong first time mo lang eh, no? Uma-advise-advise ka na agad eh. Ayop na yan, no? The Marilaque King.
Kasi yung totoo, natulog ka.
Pikit-pikitan lang ako.
<laughs>
Okay lang? Okay lang? Hindi.
Patanggal, boss.
Hindi, hindi, hindi. Gilid muna tayo. Gilid, kuya. Gilid. Okay lang?
Hindi.
Ano pakiramdam mo?
Hindi, hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi. Tatanggalin tayo, tatanggalin.
Patanggal, patanggal.
Ambo. Papatawag pa ako ambo?
Oo, oo.
Hindi, patawag na ambo. Ambo, ambo. Ay, oh.
Wag yan, wag yan.
Sorry, sorry. Ito lang.
Oo.
Ay kaya, sir, flat gulong eh.
So, nadali tayo.
Flat ang gulong, hindi na ano, kaya bigla siyang nalangan nung pag-brake.
Medyo ano.
Flat ng gulong, bumitaw bigla. Hindi sinasadya.
So, ano, grabe. Grabe ano, yung ano. Grabe tama ako. Pero chill lang.
Ah, shoulder.